Hello guys, magandang umaga. May good news tayo ngayon guys, no, sa akin, sa mga katulad kong mga small content creator, no. May mga bagong update ngayon sa Meta sa Reels na kung saan pwede natin madaling malaman kung saan natin makikita ang mga restriction, violation na mas pinadali na po para po sa mga small creator kagaya ko na gumagamit ng music na hindi pa naman siya license to use. Ito po ay malaking problema dati kasi pag nagkaroon tayo ng violation, hindi natin basta-basta mahanap kung saan natin yung videos na yun, kung anong parte ng video, at matagal na. Kaya po ito lang po ay ginawa ni Meta sa bago lang update na mapadali. Tara guys, samahan nyo ako guys para ituro ko sa inyo. Madali lang po sundan. Tara, samahan nyo ako. Click nyo na yung profile nyo. Tapos scroll down. Click more. Click videos. Click needs review. Yan po, dito po makikita ang inyong mga videos na may violation, may mga copyright o restriction. Yan po sa akin, isa lang po. Yan po. Ang gawin po natin, back natin. Tapos, click natin ulit yung videos. Scroll down. Scroll down lang tayo. Tapos, hanapin mo yung videos or video na. Yung 3 dots sa baba. Ayan. Tapos, click nyo delete. Ayan po. Delete. Deleted na po yan. So, ayan. Balikan po natin. Click nyo yung profile nyo. Scroll nyo pababa. Ayan. Check nyo yung videos. Ayan guys. Wala na po guys. Ito na po natira. Save saka like. Wala na po yung kanina yung need review. Ibig sabihin po nun guys, natanggal na natin yung may copyright tayo o may restriction tayo, violation sa ating videos. So, yan lang po guys. Sana nasundan nyo at may natutunan kayo. Follow and share. Maraming salamat.